Ali, kami niya makanya patapotang muron. Kaya niya magsisita mo yan.
Ay.
Puro? Ubod niya makanyan.
Ali, tampuro na mo yung tabi mo. Bata potang muron. Apa, itameto nga, betsin na 3
Malaso.
Badikot, sis.
pesos. Gaming apat.
Ay.
Ay, wow. Wow! Subukan mo eh. Aki manaliwalya dahon yun.
Sano?
Betsin.
Ah, try mo na, sis.
Ay, yan gagamitan ko kayo.
Malamok.
May na-harvest na ako, sis, oh.
Manaliwala rin.
May na-harvest.
Manaliwala.
Nikuha kami ng kalamansi, guys.
May kahila rin kalamundig. Bala mo niyang mapaling mapali.
Oh, may nandaman lo.
May nandaman lo.
Oh, pitas, pitas ka na ito, oh.
Ayan, oh, may bunga na, oh. Pitas ka na.
Susalira, alam mo, magkapakape-kape pa
Oh, social ka po. Kape-kape ka po.
Ayan, magpipitas sila ng kalamansi.
Ito, kalamansi na naman. Kalamansi, eto, oh.
Ito yung ano, yung doon nagipit.
<laughs>
Kape-kape.
Anong gipit? May kotse siya, gipit?
Gipit siya, mamaya wala siya pang gasolina.
Indam yaro mo ito.
<laughs>
Ano sabihan to?
Eh, sabihan, tadandaman da ka. Sabihan mo kaya kaya.
Video tamo.
Hindi, mamaya
Oy, balo mo niyang mabunga la rin duat. May ngayong sila mo yung anak baglaki, no?
Wow. Ay, Diyos ko, ne. Teta mo may paras kayo.
Rahel, basta wag mo akong patulakin mamaya.
Ayan, no? Ang daming, ano, ang dami
Ay, makasadya
Hindi naman
pa mo na.
tayo. Atin tamong kay.
magtutulak, Nes.
Atin tamong jump start.
Joke-joke yayin.
Tayo wari kayong
Naman,
I don't
kain nga lang gas tam.
wow, yun naman.
understand.
Ay, sabi doon naman, kargande ka no. Makanaan yung
Wow.
Kukunan ka nandun, sabi mo, atin pa di. Eh,
Mamaya, kakargahin mo.
Anong kakargahin?
Alam
Kakargahin mo yung kotse?
mo yung ano?
<laughs>
Na bro.
Karga siya ng gas.
Ah.
Doon sa amin, pag ganyan na marami ng suli-suli, pinapatay namin para daw mag-focus yung bunga sa taas.
Ayun, eh, kabunga na yun, ibanda yan, eh, oh. Oo, ganun ginagawa kaso hindi siya nakakapaglinis nga dahil nagtatrabaho.
Ito.
Kaya na nala.
Eh, sa amin, doon sa akin,
Koret ang kabuti mo, makakapatubo.
Kaya nala na, oh, melinis.
ay, deng old.
O, di ba? Pabra mo mo, sir.
Melinis mo kasi nilinis da yan, alang kabuti.
Ali, deng old kay matipunan mo ketang gilid. Iyang mismo magkay.
Ayun, no, kita sulok. Ah, wala pang megkay.
Wow.
Oo, yan. Tumubo yung kabuti rin.
Yan, kaya lang magtubo.
Ba, kaya la tumubo.
Basta tega na ganang old na leaves.
Wow, mushroom na.
Yan.
Ay, yung
Paano tayo makakano? Madamo?
Kaya na malinis yan.
Wow, kaya nang malinis.
Hindi na pwede.
Madamo, madamo, madamo!
Walang saging saba.
Eh, walang saging ngayon. Dati dami na.
Nung ano, wow, hinaba ni Relly, ay Rolly.
Hindi, naapektuhan sila no sobrang init.
Anyata nga
Ay,
Naapektuhan.
chirol.
alam mo nung mainit noon, puro dilaw yung mga dahon niyan.
Hinaba ni Rolly, ami.
Di walang nag-survive, tapos natutumba sila.
Ayan, oh, nakarami na ako, oh.
Na melanat
Natutuyuan.
Tama na yan, pwede na yan.
na.
Nakarami na ako.
Oh, at least ngayon nadiligan na sila, nagkaroon na sila ng bunga, oh. Kawawa ang halaman.
Kawawa sila nung mainit. Ay, Diyos ko.
Di ba yung resort namin, nakikita nyo labong yung mga halaman sa gilid ng swimming pool. Ngayon, kalbo sila.
Ay, meron mo.
May lamok, may lamok.
May lamok.
May lamok, may lamok. O tara, balik na tayo dun.
Ay, balik na tayo. May lamok, may lamok.
Maraming lamok. Kaya nagpausok siya eh, oh. Kasi malamok.
Tama na yan, Wayne. Marami na yan. Makakapag-adobo ka na dyan.
Sayang po, niya sanang marakal na rin. Yung marakal na rin, duwat. Alam mo yung duwat na yan, at nasira lang yung mga bunga.
Kaon mo pala. Kaon na pala rin kalamansi mo eh.
Hindi, naapektuhan yung tag-init.
Karakal da, ang gala ka rin, oh.
Uy, ni nani ni.
Duwat la rin.
Duhat.
Sapaklan bunga rin katangal doon, may anak bagla mo. Ayan, pilan, ang dami niyan eh.
Kaya sobrang pali.
12 yan eh.
Bakit puro duhat yung itinanim mo?
Marami naman, iba-ibang puno. Meron pa nga dong guyabano, may...
Uy, ni.
Bakit di ka na ganun lansones, ganyan, at saka yung durian?
Si Raynon, hindi siya mahilig sa ganun.
Dakal palang kay.
Ah.
Nung wala pa kami dito, tinanim na niya yan.
Eh? Dakal palang duwat.
O kasi unang linagay niya dyan,
O tabukado, wala.
Eh, siniguela, so.
kalamansi, di ba?
Na, dala-dala ka pa mong basket, ala ka manikwa.
Kaya tata mo nga rap, dakal ko ako, kita nga rap.
Kita nga rap, o sige, kita na naman na rap.
Napasok pa mo at malamok.
Nung ano, nung tag-init, sobra, ang pangit ng mga halaman lahat.
Ay, oo, kawawa dito noon. Diyos ko.
Kwenta nani to.
Diyan.
Kakao, kakao.
Kakao.
Mm.
Ang liit pa lang ng
Madre kakao.
Ito longgan, ito longgan.
Ot makabay bulong.
Ito longgan, ito.
Madre kako.
Kakao, ali.
Yan.
Kakao tayo gagawa ng
Kakao,
Ang
kape.
chocolate.
kape?
chocolate.
Ay, chocolate?
Oo.
Kokwa.
Kokwa. O, dito na tayo.
Kakao.
Ay, madre dragon. Hindi makakaw ni. Ay,
Ita. Inilonggan niya ini.
Yan pala yung nilakad ko, napagod na ako.
Pareho tayo. Pero yak pagabak mag-walking ko.
Diyan nga ako.
Walking ko pagabak.
Ay, ni bugnay, oh.
Bignay yan. Ayan, bignay.
Mayumuyay nilit ang matuling.
Ano yan?
Ayan, bignay. Bignay.
Wa, isip.
Nan isip.
Isip para ka rin anak.
Ay,
Pang-asim, ay pang...
Wa.
elementary ko lang ka na.
Kamyas.
Wa. Ay, saluan mo lang.
Oh, kahit pangay na ni.
Benching ko.
Ya ko nga miss kita nga pulid.
Wa, ulit ang pong kay.
<laughs> Iyang magaral tarsis niya.
Ayun, ayun, ayun. Kukunin ko na yun, oh.
Wala pwede na yan.
Yan, sa'yo yan. Kunin mo na.
Lo, videohan mo ako. Ako magpipitas. Yan, pindutin mo.
Nakabidyo na yata.
Karyarin eh.
Pindutin mo pa.
Nakabidyo na.
Dito tayo.
Eh? Hindi na nakabidyo eh. Tingnan mo.
Ayun, naka-video na.
Oh.
Oh, ano? Ayaw nyo to? Ay! Naputol na!
Sige lang. Oh.
Sige.
Siyempre, hinog.
Ganyan talaga pagkuha niyan. Oh, di ba?
Ang sarap.
O, dito na naman po tayo sa mga atis.
Ayan, pwede na ba yan?
Pwede na to.
Pwede na yan.
Ora, Elo, para mayroon naman laman yan.
Ito ko palang alarm mo.
Masakit yan makatusok.
Oh, pinutot na eh.
Oh, ganun talaga yan.
Ganun talaga yan.
Durot.
Kay Malu, expert ka rin. Eh, Malu yung expert ka rin atis rin. Balo mo rin.
<laughs>
Pagka medyo ano na, pag ito hindi pa pwede.
Yung makabuka na yan. Ah.
Yan yung meters niya.
Pag namagana yung ano niya,
5 meters.
Pag nakabukang na siya, ito, nakabukang na, pwede na to.
yan, pwede na yan.
Ay, magkanya ano,
Yapin eh.
O, pati makasagrap yung kay. Magalan niya.
Parang mga sensor niya.
Yan yung sensor niya.
O, ini sis.
Hindi pa. Medyo pa lang.
Hindi pa. Ayun oh, yun dun oh.
Ayun, pwede na yun. Oh.
Hindi pa ha. Kam naman tilang kay.
Ano?
Cover din kay. Pero makakaya din kay rin.
Balang.
Ito pwede na to, Lo.
Sala. Waterproof naman din, pero
Lo, pwede na to.
Yan, pwede na yan.
Baka doon na talaga ni bubog mo ay.
Mga kanya.
Natalumwa lang. Sibukag kaya.
O, Rael, oh. Pero may silbi naman yung basket.
Para may laman naman yung basket mo.
Eh, gulbano ma, malaki na pa oh. Saan
<laughs> Ito, pwede na to. Ay, hindi pa.
Mola pa.
Eh, paikutin mo. Pag ganyan iniikot.
Yan, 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 sis.
Madali lang silang makuha pag malapit ng mahinog.
Hindi, pag medyo nag-iba na yung kulay, pwede na.
O, dito na naman sa kabila.
Parang may kabila pa, ah.
Birasan lang.
Ayan, pwede na yan, oh. Nasaan na ba itong partner mo na lokatsero?
<laughs> Uy, naman.
Eh, malubalo no kalawan mo ko.
May puto.
Kabisado no rin eh.
Milako, wasan mo lang, Moses. Milako la rin.
Turok mo lang mo.
Ayun pa oh, sa baba. Ayun oh, Nins. Yung malaki. Diyan, dun.
Pwede na to, nag-iba na yung itsura.
Anong itsura niya dati? <laughs> Ngayon ka palang pumunta dyan.
Hindi, pag ganyan na yung kulay ng atis.
Ngayon may kanumali ka niya pumunta.
Pwede na yan.
<laughs> Kapag di cellphone na.
Ay, Jesus Marios, eh.
Eh, ano?
Ay, kapusita na. Oh, yan, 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 yan. Kunin mo.
Lulok na rin eh.
Yan, yan. Oh, yan.
Mga natira naman.
Bakit hindi ka magpitas, Weng? Kinukuha mo yung pinipitas ko.
Oh, inunahan mo ako. Sa akin yung isa.
Eh, tatay, ito maduglo.
Ito pa, ito pa.
Yan, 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 yan. Sa akin din yan.
Pwede pa to.
Sayang lang. Sana.
Sa akin yung malaki. No? Kunin ko.
Kunin mo.
Oh.
Yan. Ayan pa si So. Yan, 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 yung malapit niya. Lulot.
Ay, malulot nini.
Ay, malulot na eh. Kanan ko na eh.
Pinandit mo kayo, malulot ni.
Kanan ko na eh. <laughs> Yes.
Rael, ang tagal mo!
Oh, malulot ni, oh.
Ah, watch eh. Malambot yung makanyan. Ay, kanan ko na yan.
Dapat nagbibideo kayo para mainggit sila.
Ayan, oh.
Wala niya, buri ko la rin.
Dahil mo, pag metong pinggan, mukbangan ko la rin. Luklukan ko la.
Ay, ako lulukan ko lang. Marami kapilan ko. Uy, niliya pa.
Hindi, lagi mong inaabangan tulo.
Eh, pag tuwing dadaan ako, pag may nakapa ako, kunin ko.
Pwede na eh. Pwede na. Ito, oh. Kita sulok.
Yan, tamban to.
Yan kasi pag-ihilo na magtahi, maglutong malunggay.
Andyan na yung pagkakakitaan, kailangan magsipag ka na.
Oo, magsipag na siya. Nandiyan na yung pagkakitaan eh.
Sabi nila, nasa iyo na ako magugutom. <laughs>
Kaya nga, correct. Doon sa lugar ko, hindi pa pwede magtanim nito kasi may construction ano pa. Habang.
Taas na. Mataas lang na.
Sira lang.
Nita ka ng kuneketa po to. Ay, bukas pwede niya kaya po itong bengi.
Pota, kauli mo, pwede na yan. Kaya ni banda.
Dito lang sa pag-ikot-ikot mo dito, no, hindi mo na kailangan magsumba.
Hindi, nagsusumba ako.
Magsumba yun.
Pagod.
Masarap mapagod.
Tang may pawas to.
Inalangaw yung...
Nakasulo. Kaya ako abak marano niya.
Ay, yung iba namamatay sila, no.
Anong namamatay?
Dahil sa atis, ano.
Anong namamatay?
Itong mga bunga ng atis.
Oo.
Dahil sa atis.
Lima rin nakarakal bunga.
Okay. Eh, pa pwede niya siya.
<laughs> Penginis na nalamok kay Rael. Penginis na nakalamok!
Guys, ang dami kong nakuha, oh.
Ay, tayo, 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 kay babo.
Tayo.
Uy, malapit na itong dragon fruit, oh.
Ay, tayo, tayo, tayo.
Kasi siya pa pwede.
Pareho.
Yan, yan, yan.
Ito, pwede pa to. Pwede na to.
Oh, pwede na yun.
Ang karakal mi kwa.
Ay, sali na langaw na.
Oh, handa. Oh, hindi. Ining meto ngayon, maragul.
Ito, ito, oh.
Ayan, pwede rin.
Pwede na niya.
Ay, tawo, kay babo.
Pwede na ito, sis, Len.
Wala me.
Are, tawo.
Kaso mataas.
Len, may pwede na.
Ay, pa pwede yan.
Kaso mataas.
Are, are, kay babo, matas lang.
Ito, linalangaw na, oh.
Pag nilalangaw na malapit na yan.
Oh, ini si Salia pa.
Aran mo, pwede na, pwede na.
Naman, ba't siya may naliwano itsura?
Uy, yung mulberry ko, len me, sis, len mo rin malbero sa pakla.
Ayan, pwede na yan. Uritang lalangaw, ano, tigtasa.
Oo, ne. Nyaman la rin, pati mag-black na lang.
Atin kung gewang wine, ako balo nung pwede ni.
Oh.
Oh, putan mo abot ne.
Oo.
Ano ba yan?
Nag-harvest talaga kami. Kala nyo. Luwin mo kami yung matuwa.
Yun na niya.
Nananu ya?
Ini may ko kita lugar.
Tua, basket ta.
Potang kain mo, di mo manarvest ko. Aywa, na pa mo ne. Ngeni ba ng tauli?
Lem, balamig sumba ko naman, kalisangan ko.
Punta ka rin, oh. Asulok yan.
Batua, itang basket ta.
Then may kami Agnes.
Yan, ito. Yan.
Ay, linubya talaga.
Isa yan sa ulo mo, yan sa taas.
Oh, yan.